Hello guys, maulang araw sa inyo. Hello sa inyo. Ako nga pala ay magluluto ngayon ng dulong. Ito yung maliliit na isda dito na sinasabing dulong. Ayan, aking, ito ay aking hinugasan na ng mabuti. Ito nga pala ay isang daan ay kalahating kilo. Tapos yung isang kilo ay dalawang daan. Bumili na nga ako kasi nga wala kaming ulam. At dito ay maulan ngayon, napakalakas ng hangin. Dito nga pala ay nilagyan ko na ng asin at saka paminta. Ayan, kumuha na rin ako ng dahon ng saging para pagbalutan. Ito yung mga ginagawa namin dito sa probinsya, yung mga maliliit na isda ay aming binabalot sa dahon ng saging para yung aroma ng dahon ng saging at saka yung, yung amoy ng dahon ng saging, pampadagdag din ng flavor dun sa aming niluluto. Konti lang nga pala nilagay ko ditong asin at saka konting paminta para hindi naman maalat. Masarap ditong lagyan din ng ano, asima ng kalamansi o kaya kung may lemon ay masarap din ito sa eh, asima ng lemon. Ayan, at hinalo ko na nga pala at ibinend ko na yung asin para mas malasa. Pagkatapos nga nito ay aking babalutin na sa dahon ng saging. Marami nga pala ito, kalahating kilo ay aking sana itong uukuyin. Kaso nga lang ay mas masarap yung tinigang lamang. At mm, palagi naman kami nagpiprito kaya ang aking naisipan na lamang ay ibalot na lamang ito sa dahon ng saging kasi nga parang nakakamiss naman yung tinigang na dulong dito. Ito nga pala dulong ay ito'y pwedeng gawin na bagoong. Ito'y ginagawa ditong bagoong sa amin. Mas masarap yung bagoong sa sausawan ng mangga o kaya sa ulam, tas igisa sa kamatis. May mga nabibili dito sa uh, palengke sa amin, ito ang ginagawang bagoong. At ito nga pala, ako nagsisimula na ditong magbalot ng dahon ng saging. Ayan. Yung kaya pala ito tinawag na balisuso kasi mukha nga, mukhang suso yung, yung pagbalot. At ito nga, inilagay ko na sa kaldero yung aking binalot na isang piraso. Hindi ko ito pinakaramihan para madaling maluto. Tsaka kahit siya marami, madali naman ito maluto kasi sobrang liit lamang nito. Ayan nga. At habang ako'y nagbabalot dito ay napakalakas ng ulan at hangin dito sa amin. Wala namang bagyo, ngunit siguro dahil malapit na ang Pasko ay talagang malakas ang mga hangin at saka ulan. Ayan. Maraming ko nga palang kinuhan dahon ng saging kasi mas marami-rami kong babalutin ngayon.
Ayan. Ito yung pang-ulam namin ngayong tanghali. At buti na nga lang kahit malakas ang hangin at saka maulan ay may nagtinda dito na isda. Kasi dito sa amin sa probinsya ay malayo kami sa bayan. Eh, kailangan namin ng ulam. Eh, buti kapag ganitong mga malakas ang hangin at mm, ulan ay may nagtitinda dito na ng mga nakamotor. Marami dito nagtitinda ng mga isda na nakamotor. Ngunit minsan wala. Wala ding napunta dito. Ayan nga, ako'y nakadalawa ng pagbalot. Nakaka-enjoy lang magbalot ng ganito kasi nga ma-, uh, nakakalibang din ang pagbalot ng mga ganitong isda. Ayan nga, ako ay marami ko nang nabalot dito. Kaya pala binisober ko kasi sobrang iingay dito ng mga bata at walang pasok.
Hello.
Ayan nga, at ito at luto na ang aming ulam na balisungsong na bulinaw, aka dulong.
Hello.
Ayan. Tinanggal ko na nga pala sa dahon ng saging ito. Napakaganda ng pagkaluto, napakalambot. At katamtaman lamang yung kanyang alat. At saka hindi naman masyadong matabang. At ito nga pala, inasiman ko na ng yung, ano ay, lemon. Walang kalamansi kasi sobrang tataas, hindi makaakyat yung anak ko kasi madulas yung puno ng kalamansi. Eh marami naman ditong lemon sa amin. Minsan nga hindi napapansin sa dami ng lemon. Eh, kaya ito na ang aking yung inasim. At ito nga pala si Talia, oh, sarap na sarap sa akin niluto. At akin ding pinaupo na para kumain siya ng kanin. Bye! Take